Lahat ng OFW ang nasa isip lagi para sa pamilya. Mga kabayan, nakapag-isip ka na ba kung paano mo pinalaki ang anak mo o mga nakababatang kapatid mo? Madalas kasi, iniisip natin na kapag mahal natin sila, dapat iligtas natin sila sa lahat ng problema, dapat bantayan natin sila sa lahat ng oras, dapat hindi sila mahirapan. Pero tanong, iyon ba talaga ang tunay na pagmamahal o baka naman sa sobrang protection natin, tayo mismo ang dahilan kung bakit lumalaki silang mahina, dependent, at hindi marunong lumaban sa totoong buhay? Ito ang topic natin ngayon mga kabayan, ang totoong pagmamahal, hindi palaging pagliligtas kundi pagtuturo kung paano lumalaban. OFW sacrifice sa pamilya. Lahat ng OFW ang nasa isip lagi para sa pamilya. Padala dito, tuition doon, bayad sa utang, pagkain, gadgets ng anak. Natural ang instinct na ayaw kong maghirap ang anak ko tulad ko. Pero minsan, sa sobrang pagbibigay, hindi na natututo ang bata kung paano magsikap. Mga kabayan, alam ko, lahat tayo guilty dito. Ako mismo, may kilala akong kaibigan na halos lahat ng kita niya ipadala sa anak at kapatid. Lahat ng gusto, binibigay, sapatos, cellphone, tuition, pang-allowance, lahat. Wala namang mali sa pagbibigay, kasi iyon ang dahilan kung bakit tayo nag-abroad. Pero ang tanong, natututo ba silang magsikap sa sarili? O baka masanay sila na anytime may problema, tatawag lang kay mama, kay papa, kay ate, kay kuya, kay uncle, kay auntie. Kaya minsan, sa sobrang pagmamahal natin, tayo mismo ang nagiging dahilan kung bakit lumalaki silang mahina. Kung kilala niyo si Steve Harvey, isa siyang famous na motivational speaker. Sabi niya, hindi raw niya ibibigay or hindi raw niya bibigyan yung mga anak niya sa yung mga sinasahod niya. Kasi ang sabi niya na kung ibibigay raw niya or bibigyan niya ang anak niya or spoil niya yung mga anak niya, hindi na sila matututo magtrabaho or magsikap. Hindi nila alam kung paano mabuhay pag wala na yung pera.
na ibigay niya. Ito yung pinakamalaking aral. Karamihan sa mga millionaire, billionaire, yung mindset nila, hindi nila binibigay lahat yung pera or hinahayaan na yung anak nila ay maging spoiled paglaki. Sila mismo yung nagpupush sa kanila na magpursige, na i-discover ang kanilang talento at kung paano sila mabubuhay na walang dependence sa family or sa nanay, tatay, kapatid. So tayong mga OFW, sana dito sa mga tinutukoy ko, binabanggit ko, marami tayong matututunan dito. The danger of overprotection. Ito nga. Example, bata na laging inaagawan ng problema, hindi natutong magdesisyon. Parents na laging rescue mode, anak na hindi marunong mag-solve ng issue. Analogy, bisikleta at training wheels. Kung di mo tatanggalin ang gulong, hindi siya matututo magbalanse. Imagine mo ang anak mong nagbibisikleta. Ikaw, natatakot kang baka madapa. Baka masugatan, kaya ayaw mong tanggalin ang training wheels. Pero tanong, matututo ba siyang magbike ng totoo kung laging may training wheels? Hindi, di ba? Ganoon din sa buhay. Kung lahat ng problema, ikaw ang sasalo, paano sila lalakas? Hindi mo sila tinutulungan? Inaagawan mo sila ng chance para tumibay. Akala natin pagmamahal iyon, pero ang totoo, hindi mo sila pinoprotektahan, ninanakawan mo sila ng pagkakataon para lumakas. Tayo mga Pilipino, natatakot tayo mag-take risk. Kasi iniiwasan natin yung danger. Minsan, may maraming mga OFW rin or mga ibang Pilipino na gustong mag-abroad pero natatakot silang mag-abroad. Kasi yung iniisip, baka yung amo is brutal, hindi mabait, sasaktan lang. So, hindi sila nagte-take risk. Ganon din sa business. Mas gustuhin ko na lang na ipautang kasi nakikita ko may marireceive ako, may matatanggap ako na ganito.
At eto pa, real love is letting them struggle. Ang totoong pagmamahal. Ang tunay na pagmamahal, hayaan silang mahirapan, magkamali, matuto. Hindi ito pagiging masama o walang pakialam, kundi paghahanda para sa tunay na buhay. May kakilala ko, isang anak na laging binibigyan at isang anak na tinuturuan mag-solve ng problema. Sino ang magiging dependent? Mga kabayan, minsan masakit sa puso na makita silang nahihirapan, oo. Pero isipin mo, mas gusto mo bang makita silang konting struggle ngayon para maging malakas sa hinaharap? O mas gusto mo ngayon masaya sila kasi ikaw ang sagot ng lahat ng problema? Pero bukas kapag nawala ka, hindi nila alam kung paano mabuhay. Real love is not babying them. Real love is preparing them for life. Kaya kung mahal mo ang anak mo, turuan mo siyang lumaban. Kung mahal mo ang kapatid mo, turuan mo siyang magdesisyon. Huwag mong solusyonan lahat para sa kanila. Hayaan mo silang matutong magkamali at matutong bumangon. Ito pa, the OFW trap, helping too much. Dahil OFW tayo, madalas iniisip ng pamilya nasa abroad si mama, papa, ate, kuya, uncle, auntie. Kaya-kaya niya, kayang-kaya niya. Kung hindi tayo maglalagay ng boundaries, masasanay sila. Istorya ng OFW na nag-retire pero wala pa ring ipon dahil lahat pinadala, lahat ginastos. Ang masakit, anak, kapatid, walang stable na trabaho kasi nasanay lang umasa. Hindi ko to sinasabi para saktan ka. I'm just telling the truth kung ano yung ikabubuti natin at saka yung mga ikabubuti ng anak. Kasi lumaki tayo na mapagmahal na Pilipino. Lahat ibibigay. Pero ngayon, iba na ang henerasyon ngayon. Dapat ituwid natin sila ng maayos. Mga kababayan, ito ang trap ng maraming OFW. Dahil nasa abroad ka, automatic, provider ka. Ang hirap magsabi ng hindi, pero isipin mo, habang tinutulungan mo sila sa lahat, sila mismo hindi natututo tumulong sa sarili nila. Kaya maraming OFW ang tumanda na, walang ipon, walang negosyo, at ang masakit, pati ang mga anak at kapatid hindi pa rin stable kasi lagi kang nandyan para sumalo.
Ito yung palagi kong sinasabi sa sarili ko. Hindi ako forever sa abroad. Dapat mag-ipon with intention, mag-invest kung ano yung alam ko na pwedeng business na ikalalago ng business ko. Ito pa, how to raise strong kids or mga kapatid. Teach them responsibility early. Don't solve everything. Let them fail. Then support their comeback. Teach financial literacy, not just spending. Lead by example. Kagaya mo na OFW. Matapang. Dapat maging matapang din sila. Mga kababayan, gusto mo ba talagang tulungan ang anak at kapatid mo? Turuan mo sila ng responsibilidad. Huwag mong gawin lahat para sa kanila. Halimbawa, sa halip na lagi mong bayaran ang utang nila, turuan mo silang gumawa ng paraan. Kung nagkamali sila, hayaan mong matuto. Hindi ibig sabihin na hindi mo sila mahal. Kundi mas mahal mo sila dahil hinahayaan mong lumakas sila. At higit sa lahat, maging example ka. Ipakita mo na kahit mahirap ang buhay OFW, kaya mong magsikap, mag-ipon, magnegosyo at magtagumpay. Dahil mas malakas ang aral sa nakikita kaysa sa naririnig. Mga kabayan, tandaan natin, hindi habang buhay, andito tayo sa abroad. Hindi habang buhay kaya nating sagutin lahat ng problema nila. Kaya habang maaga pa, turuan natin silang tumayo sa sariling paa. Huwag mong ipagkait ang struggle sa mga anak at kapatid mo dahil doon sila lalakas. Huwag mong iwan silang mahina sa isang mundong puno ng pagsubok. Kung tunay mong mahal ang pamilya mo, huwag mo lang silang bigyan ng pera. Bigyan mo sila ng lakas, ng disiplina at ng kaalaman. At kapag dumating ang panahon na wala ka na nga sa abroad o wala ka na sa mundong ito, masisiguro mong kaya nilang lumaban dahil hindi mo sila pinalaki na dependent. Pinalaki mo silang matibay. Mga kabayan, ito ang tunay na pagmamahal. Binabahagi ko ito para matuto tayong mga OFW. At sana may napulot kang aral. Maraming salamat sa pakikinig, panunood.
At saka, panghuli, ito ang day 11 ng Ipon Challenge natin. So, in 15 days, mamimili ako ng isang kabayan na mabibigyan ng 500. Maraming salamat sa pakikinig. Mag-ingat ka, kabayan. At huwag mong pabayaan ang sarili mo.